Kuya, wala po akong bariya, kuya.
Di!
Ay, ay, jump, jump ball!
<laughs> Date na tayo, be. Tara na, tara.
Ay, ayoko, ayoko.
Bakit?
Anong suot yan? Ang init-init, naka-jacket ka.
Eh, sakto lang yan. Eh. Gustong-gusto ko mag-jacket eh. Bagay naman sa akin, be. Hindi ka man lang ma-proud na ang pogi-pogi ko sa suot ko.
Hindi maganda, Jampol. Kanta ka nga ulit, pasok ka ulit.
I'm the one like you, like you, basta. Ano yun? See do like you, basta.
Ano yan? Ano ka ba?
Eh, ito kasi yung nauuso, be. Kala ko magugustuhan mo. Hindi ka, hindi ka ba nagaganda sa hoodie ko?
Ang baho mo tignan. Ang baho mo na, ang baho mo patignan. Ang pangit, Jampol. Hindi ko trip talaga yung mga ganyan sinusuot-suot mo pa.
Mas pangit ka nga sa akin eh.
La, gwapo ka?
Hindi ka man lang ma-proud sa akin, pinag-ipunan ko to. Alam mo ba, pinagtrabahoan ko tong damit na to, tapos lalait-laitin mo lang ako. Bagay naman sa akin, gopings naman ako ah.
Eh, nakikita ko yun sa mga bata dito naglalakad-lakad. Ginagaya mo, no? Youngstana ka? Ha? Youngstana ka ba? Si Youngstana ka ba? Pumusturo ka nga sa camera. Patingin nga. Pangit, Jampol. Dapat iniwan na kita eh.
Dito ka lang bababase, dapat bumase ka sa kalooban ko. Huwag kang bumase sa panlabas na anyo ko. Dapat sa kalooban ko. Dapat ma-proud ka na hindi kita niloloko. Wala akong babae, barag yung ilong mo, hindi ka nagsashampoo. Kung
Tagal naman ni Jampol. Anong oras no? Ang init! Putang ah!
I'm the one like you, like you, basta. Thank you, you, basta.
Ay, kuya, wala po akong bariya, kuya.
Di!
Ay, ay, jump, Jampol!
<laughs> Date na tayo, be. Tara na, tara.
Ay, ayoko, ayoko.
Bakit?
Anong suot yan? Youngstana ka na naman.
Ito yung ano ngayon eh, trending ngayon.
Uy, ayoko, ayoko, ayoko niyan. Pag magaganyan ka pa.
Uy, ang arte-arte mo. Ang ganda nga ng outfit ko ngayon. Alam mo ba, pinag-ipunan ko to, be?
Ang pangit niyan. Pinag-ipunan mo, ang pangit-pangit.
Bagay nga sa akin, oh.
Hindi ko trip yan.
Saktong-sakto.
Hindi ko ano yung gusto mo.
Gupings na gupings ako. Tara na.
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ang init-init, naka-jacket ka.
Eh, sakto lang yan. Eh. Gustong-gusto ko mag-jacket eh. Bagay naman sa akin, be. Hindi ka man lang ma-proud na ang pogi-pogi ko sa suot ko.
Hindi maganda, Jampol. Ayun yung, ang pangit, ang pangit, ang pangit. Kanta ka nga ulit, pasok ka ulit.
I'm the one like you, like you, basta. Ano yun? See do like you, basta.
Ano yan? Ano ka ba? Ano pa yung meron sa'yo?
Eh, ito kasi yung nauuso, be. Kala ko magugustuhan mo. Hindi ka, hindi ka ba nagaganda sa hoodie ko?
Ang baho mo tignan. Ang baho mo na, ang baho mo patignan. Sa'yo.
Balak ko pa nga sa ito. Eh, arbor na lang sa ito eh.
Ay, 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 ibibigay mo pa sa akin yan.
Oo, ang ganda naman ng outfit mo, be.
Ang pangit! Ang pangit yan, Jampol.
Ang ganda naman ng outfit ko, be. Ah. Mukha ano man, pangit.
Talikod ka nga. Naku, ang pangit, Jampol. Hindi ko trip talaga yung mga ganyan sinusuot-suot mo pa.
Mas pangit ka nga sa akin eh.
La, gwapo ka?
Tara na, be. Date na tayo.
Ayoko niyan, Jampol.
Tara na. Date na ta.
Ayoko, ayoko niyan. Magbihis ka sa bahay niyo, magpalit ka, itapon mo na yan. Ayoko yung mga suot mo na ganyan.
Eh, bagay na bagay naman sa akin. Ang ganda-ganda eh.
Tignan mo suot mo, pambaba, pan, pangtaas, baliktad pala, <laughs> pantaas, pambaba. Yung forma mo, oh. Gagala tayo. Saan tayo pupunta? Sa palengke.
Di ka...
Magmumul tayo, tapos nakaganyan ka.
Di ka man lang ma-proud sa akin, pinag-ipunan ko to. Alam mo ba, pinagtrabahoan ko tong damit na to, tapos lalait-laitin mo lang ako. Bagay naman sa akin, gopings naman ako ah.
Gwaping, san laylayo. Tignan mo, oh, tignan mo yung postura ko ngayon, oh.
Ayun nga yung pangit sa'yo.
Yellow. Yellow, green.
Dapat ito, ikaw magsuot na ito eh.
And then cellphone iPhone fifteen Pro Max.
Ikaw magsuot na ito, be. Reregaluhan nga kita na ito. Ayaw mo ba nun?
Ayoko niyan, Jampol. Hindi ka ba nahihiya? Tignan mo yung suot mo, oh. Ano yan? Polka dots, polka dots. Ang dami-dami ng mga ganyan-ganyan. Ngayon nakikita ko yun sa mga bata dito naglalakad-lakad. Ginagaya mo, no? Youngstana ka? Ha? Youngstana ka ba? Si Youngstana ka ba?
Ang ganda kasi nila tignan eh.
Ang ganda tignan.
Kala ko maganda sa akin. Gopings na.
Hindi maganda tignan yan, Jampol. Nakakahiya ka. Ano ba sa'yo?
Huwag mo naman ako ikahiya dito.
Umuwi ka na lang. Ayoko na kasama ka.
Tara na, date na tayo. Huwag mo naman ako ikahiya. Ano gusto mo? Magpapalit pa ako? Layo-layo ng bahay ko dito.
Magpalit ka na lang. Ayusin mo yung forma mo.
Okay na yan! Okay na to!
Ayoko.
Tara na!
Nakababa pa yung shirt mo. Ano, pinapakita mo yung yag balls mo.
Hindi, ito yung uso kasi ngayon eh.
Patingin nga, pumorma, pumusturo ka nga sa camera. Patingin nga. Pangit, Jampol. Dapat iniwan na kita eh. Patingin nga ng ngiti. Ang hirap po. Paano kayo gagala? Paano ako magiging proud sa'yo kung ganyan kayo mukha mo?
Ano yun? Dito ka lang bababase. Dapat bumase ka sa kalooban ko. Huwag ka bumase sa panlabas na anyo ko. Dapat sa kalooban ko. Dapat ma-proud ka na hindi kita niloloko. Wala akong babae. Barag yung ilong mo. Hindi ka nagsashampoo. Kung ayaw mo sa akin, sige, alis na ako. Para maraming maraming young stana na girl dyan na magkakagusto sa akin.
Hindi, ang sakit mo naman magsalita. Tinodo mo, pinulforce mo naman.
Baby, I'm a W G G. Back in the seven.